Uy, tara. Punta tayo ibang bansa.
Sige, sige. Tara na, baba ka na.
Sige, doon ako sa kabila.
May epal, oh. Tara na.
Sakay na ako, pre.
Lumabas kayo.
Ayos yun, ah.
Saan kaya ta? Yun, dito na tayo sa airport.
Grabe, nag-teleport.
Walang tao. <laughs> Tara, kuha muna.
Sige, ikaw na muna, pre.
Kuha ko ticket.
Sige, check-in ka muna dyan. Napatay ako siya.
Ayan na, tara na. Okay na, umpisa na yung flight.
Uy, Grabe, saan lugar dito? Di ko alam.
Tara na. Walang katao-tao. Holiday. Wow, ang ganda yung... Grabe laman! Grabe upuan. Sarap ng kinain natin. Chihuahua. <laughs>
Aso yun eh.
Ay, mali. Tara na. Bakit? Ito, nood mo na TV.
Nanood tayo TV.
TV yung panot. Dami so.
Balita, balita. Sa radyo sira.
Ay, tara na, baba na tayo. Dito na tayo sa ano, Japan.
Tara.
Tingin nga tayo kung gaano kaganda dito.
Grabe. Baliw yung kumakanta dyan, mga pre. Sino kaya yung kumakanta dyan?
Nga, tara na. Wow, ang ganda!
Japan.
Okay, punong-puno ng mga damo.
Uy, gagi. May renta.
May renta tayo sa cheese dog.
Halika. Sobrang patapin.
Uy, mali! Di ka marunong mag-drive.
Uy, grabe.
Nandito na tayo sa hotel.
Renta tayo.
Motel pala.
Grabe, ang ganda.
Nga. Kulang na lang may panot dito.
Mahal ba yung ano dito? Yung renta dito?
No.
Sure ka?
1 pesos. Ikaw na mag-rent ng house. Gagawin, dami po. Gaganda. Sarap mag-chesta.
Ay, nako. Ay, okay na, pre.
Uy, tara na, tara na. Wow, ang ganda.
Gagabi na din pala eh, no?
Ganda ng loob, no? Tara, tulog na tayo. Naantok na ako. Ito, tingin mo ng CR. Wow, ganda.
Pwede dito.
Kaganda ng CR dito. Sa Pilipinas, walang ganon. Tara na, tulog na ako. Antok na ako. Tagal ang binahe natin.
Uy, may lagay ng pera dito.
Pupo, nagnanakaw.
Yan, patay ka na yung ano.
Tulog na tayo. Bukas swimming tayo.
Tabi na tayo. Tabi na tayo, tal.
Uy, tara na, gising na.
Aga naman, Ford.
Aga, 9 na. <laughs> Okay, ganda pa rin ang mga ano nila dun. Gusto ko may cherry blossom. Tara na, swimming na, naka-lifeguard.
Uy, nakalak. Ako na, pare.
Tara na, tara na. Uy, ang tagal, wag milak.
Nilalak mo, Ford.
Ano ako? Talan, talan. Wapog.
Lang, dadaan ako sa entrance.
Ganda. Talo na agad ako. Nainita na ako.
May bag ka pa, Ford.
Wapog. Wala na akong pake dyan. Design yan. Oh, lamig. Tara na. Tara, ano tayo? Tawag doon, gala. Punta tayo sa arcade.
Alam mo ba sa susunod? Arcade?
Tara na.
Sa susunod arcade tayo.
Nakaano, Angry Bird. Yun, tara na, tara na.
Ako na magdrive mamaya.
Tara na. Bilis. Tagal naman. Uy, mali, mali. Tang, uy. Bisa mo. Ayusin mo pag-drive, ah. Uy, Nasaan tayo?
Hala. Uy.
Oo nga eh. Bilis mo naman.
Ang sorry.
Ang ganda. Ay, hindi. Beach muna tayo, beach.
Sige, baba ka muna.
Sige. Ang ganda.
Lulusong ko lang dito sa dagat yung ano ko, yung motor.
Sige, sige. Punta na dito ah. Ang ganda. Napakaganda. Grabe, pwede na mapahinga dito po ang ano, 5 taon.
Pagod.
Gagi. Kain na tayo. Huwag na nga. Busog pa ako. Gagi, may din pala. Mali, mali. Kwarto hinanap ko. Uy, tulog na pa.
Natutulog na ako.
Tulog ka na.
Hmm?
Panot ka. Tulog na nga. Tara na, alis na tayo.
Oo nga na.
Saan ka na?
Dito, kukunin ko lang yung motor.
Sige. Ba't yan mo pinark?
Baka mawala eh.
Uy, duko ka.
Tara na. Saan tayo pupunta?
Bundok ko, uwi na tayo.
Hindi ko alam.
Uwi na lang tayo. Ay, may daan pala dito.
Gagi. Bilis natin. You know, nakuha ako sa carnival. Eh. Uy, uy, uy! Mali ka pa.
Lumipad ka, tol.
Oo.
Ang ganda.
Nakuha ko to eh. Tara na. Wait lang. Ba't parang baho? Nahilo ko. Uy, hala. Uy.
Gumising ka.
Hala. Binabangungot ba ako?
Hindi, nananaginip ka.
Ha?
Baliw ka kasi.
Hala. Baba na nga ako dun.
Okay, baba na tayo.
Nasa Japan, nasa ibang bansa tayo nun ah.